Ay, nay nasama. Ay, ta! Basta mo. Basta. Ulam niya, Lola. Yon, mga katuts nay. Magandang araw. So yan, punta na tayo second floor ng bahay ng mga lolahin, lola. At nandyan yung ating greenhouse. Wow! Yan na yan. Yung ready to harvest natin by Saturday. So yan. Ganda, no? Green na green. Fresh na fresh yung mga lettuce natin. Oy, so para ba pumasok dyan? <laughs> Sa bintana tayo napasok dyan, mga tuts. Mga katuts, yan. O, di ba? Medyo hirap na tayo dyan kasi malaki na eh. So, yan. Pero kasya pa rin. So, nilagyan natin ng net para safe talaga yung mga lettuce natin. Ayan. Para naman walang insects. So, eto na. O, makikita nyo, lalaki na, oh. Ready to harvest na yan. At check, check. Green na green. Fresh na fresh. So, mamaya titingnan natin kung mga may tubig pa ba yung mga box natin. And at the same time, naglagay na rin tayo dyan nung nakaraan. So, check natin mamaya. So, sa top dyan, meron naman tayong ipon dyan tubig. So, with nutrients na yon. And the rest, ito nga, chinek din natin kung yung ating second batch, mga lettuce natin, ready to transfer na rin yan. Check natin kung buhay pa sila. So, hoping naman na buhay pa. O, ayan, no. Check, check natin mga dahon, malalaki na rin. And habang pinipili natin, tinitingnan, wala naman tayong nakitang mga insect dyan. So, safe naman yung mga alaga natin. O, ayan. So, isa-isa-isahin natin. Nga pala ng mga struggle. Marami ding struggle. Siyempre sa nag-uumpisa, lalo na tong hydroponics. Medyo sensitive talaga yung mga halaman natin, lalo na lettuce. So, mga katuts, yan lang. So, check lang natin. Oh, yan, napapaisip nga tayo dyan eh. Ano ba yung gagawin natin? Kasi nga, kulang na yung aming lagayan, yung box namin. So, nag-iisip kami, mag-transfer na lang kami ng bago o magpapalit. Then, mag-a-add, ilalagay namin sa baba yung mga boxes. Then, dyan, PVC na lang. O, di ba? Para mas marami tayong mga customer, mga buyer natin ang mabigyan pa. Kasi yan, nakaubusan na. So, then, check-check na natin ngayon yung mga boxes natin.
Oh, di ba? So sa una mahirap talaga, lalo dyan akit baba tayo dyan. Then mainit pa. So double time talaga tayo dyan. So laking sakripisyo din, igib pa rin tayong tubig. Buti lang maabot yung tubig dyan sa gripo. Then check natin yung mga box. So check din natin syempre kung gaano nakalalaki, kung pwedeng pwede na. So pwede na naman yan. So habang nag-aabang tayo dyan, so chika-chika lang ano, di ba mga katuts? So comment nyo dyan kung ano ba yung gusto nyo din na gusto pa nating itanim. Kasi mag-try din kami ng broccoli for the third time. Yung next batch namin dyan, so try namin magpunla ng broccoli kung kaya. So there's yung iceberg, ano ba mga variety pa ng lettuce na pwede natin ilagay dyan. So yun yung mga tatry natin, ano, mga so trial and error lang talaga sa pagtatanim eh. So trial and error, kung ano ba yung magandang seeds, kung pag nagamay mo na siya, yun, dire-diretso na. So minsan sobrang busy, minsan din natin nabibisita. Pero okay lang naman kasi hindi naman siya ganun kabigat gawin kasi hindi mo naman kailangan ng malaking oras. So pag naitanim mo na yan, babantayan mo na lang, titingnan mo na lang kung ubos na yung tubig. Then dadagdagan mo lang, nagbabanaw ka lang yun. So nag-umpisa tayo dyan, nood-nood lang tayo ng video. So kung na-inspire din kayo, kung gusto niyo din magsimula dyan sa hydroponics niyan, walang imposible. Kasi yung mga gamit natin dyan, improvise lang yan for nung pandemic pa yan, mga boxes na yan. Then pinanood lang, nakailang panood tayo ng video para lang maging successful yung hydroponics natin, yung lettuce natin. So isang aim natin, isa din natin sa gusto mangyari is Puerto Galera talaga, center talaga ng tourist attraction yan. So marami mga turista yung bumibisita dyan. So the rest naman, mahal din yung gulay, so napaka-pricey. So ba't hindi natin try na mag-umpisa ng hydroponics? Kasi parang wala pa naman nag-hydroponics dito. Oh, meron ilan-ilan, pero hindi siya kung ganun ka-consistent. At yan, see you for another video again. Bye-bye! Like and follow to our Facebook page, Sir Tuch Vlog. Thank you!